Eh, sorry na nga eh.
Na-touch naman ang prinsipe, kaya nilapitan na rin niya ang prinsesa. Shh!
<laughs>
<laughs>
Bati na tayo.
At hinalikan ng prinsipe ang prinsesa.
Aray!
Ang sabi ng prinsipe.
Eh, medyo may pagka-weird ang taste ko, kaya nga siguro nagustuhan kita eh.
O, teka, teka muna. Sige, kung ano na lang gusto mo.
Ayoko na. Nawala na ako ng gana, tsaka bahay mo naman yun eh. Sampid lang ako doon. Diyan ka na nga.
Oh, Marian,
Sir, may napili na ho ba kayo?
mukha bang may napili kami?
Sir, kaya nga po nagtatanong ako eh.
Maganda ba talaga to?
Oo, sir, yan nga ang pinaka-top of the line namin.
Siyempre, yan ang maganda sa'yo. Yan ang mahal eh.
Mhm.
Oh, makinig kayong mabuti sa kwento ko at tignan nyo kung anong aral ang mapupulot nyo, okay? Good. Ito ay tungkol sa malungkot na prinsipe. Malungkot na malungkot ang prinsipe dahil nagalit sa kanya ang prinsesa. Hindi lang alam ng prinsesa kung gaano siya kamahal ng prinsipe. Kaya lang, hindi malaman ng prinsipe kung paano siya hihingi ng tawad sa prinsesa.
Sir, oh. Oo nga, sir, oh.
Ha? <clears throat> Ang sabi ng prinsesa,
Natitiis mo na ako ngayon kasi hindi mo na ako mahal.
ang sabi naman ng prinsipe, gusto ko lang malaman mo ang mga pagkakamali mo dahil mahal na mahal kita.
Eh, sorry na nga eh.
Na-touch naman ng prinsipe, kaya nilapitan na rin niya ang prinsesa. Shh!
<laughs>
<laughs>
Bati na tayo.
At hinalikan ng prinsipe ang prinsesa.
Aray!
Ang sabi ng prinsipe.
Ayan.
Naku ate, eh malas naman pala nagsusuot ng wedding gown. Magagalit si Mamang. Malas yan ate, wag na, malas yan.
Nako, nagpapaniwala ka naman sa mga ganon. Hindi totoo yun.
Pero ate, alam mo, yan ang pinakamagandang wedding gown na nakita ko. Grabe ate, sobrang ganda.
Oo nga eh. Pero sa kasal mo, mas maganda pa yung gagawin ko.
Talaga ate?
Oo naman. Basta, kailangan magtapos ka muna ng college. Okay? At wag na wag ka magtatanan.
Oo ba?
Promise?
Promise.
Tsaka, Giselle, pag wala na ako dito, ikaw nang bahala kay Mamang at kay Papang, ha?
Siyempre naman ate, no? Pero ate, yan na rin ang gagamitin ko sa wedding ko, ate, ha? Kasi maganda eh.
Oo naman, at tsaka, mabuti pa, i-preserve na rin natin ang magamit naman ng mga kaapu-apuhan natin at ng mga anak natin.
Eh naku ate, ibulok na yan sa panahon na yan na abutan ng mga bata yan, ano? Pero pwede na rin i-preserve natin from generation to generation, di ba? Hand down natin. Pero ate, isang favor lang.
Ano?
Pag ginamit ko yan sa kasal ko, ate, pwede nating bawas-bawasan konti sa may bandang hita dahil ate, medyo malulusog yung hita niya, ate.
Ah, ganun, ha?
Ah, hindi, ate!
Ah, ganun, ha?
Biro lang, ate!
Oh, eto sa'yo!
Nagbibiro lang ako, ate!
Oh, ayan pa! Ah!
Oh, Noel, anak. Oh, akala ko ba'y may rehearsal ka? Eh, ba't andiyan ka pa?
Ah, ma, inaayos ko lang kasi medyo mahina ang kagat ng preno eh.
Ang mabuti pa, patignan mo na yan sa mekaniko para sigurado. Malapit ka na ikasal. Dapat nga ay nag-iingat ka.
Wala naman hong mangyayari sa akin eh. Huwag kayong mag-alala. Ako pa.
Kami naman anak eh, nagpapaalala lang. Mabuti na ang nag-iingat.
Sige, ah.
O sige, dalian mo na yan.
Aray.
Hello?
Marian?
Oh, Noel.
Medyo madedelay yung pagsundo ko sa'yo, ha? Nasira yung sasakyan eh. Pero sandali lang ito.
Eh, wag mo na kaya akong sunduin.
Hintayin mo na ako.
Eh, mabuti pa kaya mag-taxi na lang ako.
Ha? Eh...
O sige, I'll see you later, ha? Bye!
Marian?
Oh.
O sige. Ingat ka, ha? Love you.
<laughs> I love you too. Bye-bye.